Anong sabi niya, Nay? Kapatid? May kapatid ako?
Wala siya.
Nay! Nay, sumagot kayo, may kapatid ako! Nay, nasan yung mga kapatid ko?
Wala na. Pinamigay ko na sila.
Anong kapalit? Pera? Pang-ina mo? Ha?
Hindi.
Pangsugal?
Hindi! May sakit yung isa eh. Hindi ko kayang pagamot. Hindi ko kaya.
Dahil ayaw mo mahirapan, di ba? Ayaw mo mahirapan para sa mga anak mo. Kaya pati si Baby Kyla gusto mo pamigay ko din.
Hindi ganun yun. Hindi mo ako naiintindihan.
Nay, ang linaw! Hindi mo sila mahal! Kasi kung talagang mahal mo sila, dapat hindi mo sila sinukuan. Dapat pinaglaban mo sila.
Hindi. Tama na.
Dahil ganun yung nanay. Dapat pinaprotektahan niyo sila.
Tama na! Tama na!
Alam mo ba yung sinasabi ko noon nung bata pa ako pag nasasaktan ako? Sabi meron akong kapatid na tutulong sa akin. Pero meron pala, ha? Pero pinamigay mo na parang basura. Alam mo, wala kang pinagkaiba kay Ma'am Olive. Wala kang kwentang ina!
Ligaya! Ligaya! Ligaya!
Okay ka na ba?
Nakita mo ba si Emma at si Mookie kanina? They seem very, very close. Never ko pang nakitang ngumiti ng ganun si Mookie pag ako yung kasama niya.
Baka mabait lang talaga si Emma sa mga bata.
At alam mo kung bakit? Dahil namatayan siya ng anak. Kaya ngayon, she's slowly turning my daughter against me. Dahil gusto niyang agawin sa akin ang anak ko.
Olive, nag-overthink ka lang.
No. Nung gabi na may narinig akong nagring na cellphone, alam ko si Emma yun. Pareho silang nasa storage room. Tinatraidor nila ako.
Siguro, kung ano-anong mga kasinungalingan yung sinasabi niya kay Mookie. Nilalason niya yung utak ng anak ko para magalit siya sa akin. Ginagawa na yun para makuha na yung loob ni Mookie, para maagaw na sa akin yung anak ko.
Olive, please don't jump into any conclusion.
Mabuti na lang pala. Pinigilan mo ko kanina. Because it's not enough na basta ko na lang palayasin at saktan si Emma.
Ano ibig mo sabihin?
She needs to understand the consequence ng pangtatraitor niya.
Grabe. Gumimik lang ako kanina. Nagpasabog naman to si Ligaya sa Afternoon Prime.
Pwede ba, Wiro? Tumigil ka na muna siguro. Nakita mo naman problemado itong si Ligaya eh.
Masisisi niyo ba ako? Walang-wala ako nun eh. Hirap na hirap ako. Wala akong maraketan. Ano, hihintayin ko na lang madedo yung anak ko kasi wala akong pambili ng gamot? Ganun ba yun?
Oh, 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 teka, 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 teka. Tama na yan, B F F.
Eh.
Lasing ka na, Ligaya.
Pag nakikita ko may sakit yung mga anak ko, nadudurog ang puso ko eh.
Sino ba namang ina hindi madudurog ang puso?
Yung si Emma, wala naman yung alam sa paghihirap ko eh. Kaya hindi niya ako maiintindihan. Di ba gusto ko lang mapabuti yung mga anak ko. Kaya ako ginawa yun. Masama ba yun? Ha? Kutsi? Wiro? Masama ba yun? So, ay, sumagot naman kayo. Nagmumukha akong tanga dito.
Hindi.
Kaya nakausap ko, tatatlo lang tayo dito eh.
Hindi, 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 hindi.
Ito na, ito na, ito na, ito na. Sige.
Okay, okay.
Oo, oo, oo. Sige, sige.
Oo, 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 oo.
Dahil dyan, uminom tayo. Oo, sige, dali, oh.
Oo, inom tayo.
Inom, inom, inom.
Oo, oo.
Hindi tayo titigil.
Oo, magwawalwalan tayo hanggang bukas.
Oo. Oo. Walang uuwing naglalakad. Dapat gumagapang, ha?
Oo.
Sige, inom, inom, inom.
Walwalan to. Oo. O, tagay mo. Tagay tayo. Tagay, oh, bottoms up.
Bottoms up, bottoms up, ha? Ayaw.
Di ko pa rin maintindihan kung bakit nagawa ni nanay na ipamigay mga kapatid ko.
Eh, Emma, baka siguro may dahilan si nanay kung bakit niya pinamigay yung mga kapatid mo.
Ba't ganun, Dad? Si nanay, may anak, pero pinamigay niya. Si Ma'am Olive, may anak din siya pero pinahihirapan naman niya. Swerte-swerte nila. Bakit ako? Ako na gusto ko magkaanak. Ako na gusto ko mag-alaga. Bakit ako pinagdadamutan?
Emma, dahil iba ka sa kanila. Iba ka.